Kumusta mga kaibigan? Naalala ko pa nung bata pa ako, tuwing umaga, ang lola ko maghahanda ng mainit na kape at pritong itlog. At tuwing hapon, magpapalamig kami sa ilalim ng mangga habang kumakain ng pandesal na may keso. Simple lang, masaya, at pakiramdam namin ay malusog kami. Pero ang tanong, sa panahon natin ngayon, sapat pa ba ang mga simpleng gawin na ito para mapanatili ang ating kalusugan? O may mga bagay sa loob mismo ng ating mga refrigerator na akala natin ay nakakabuti pero sa totoo ay unti-unting sumisira sa ating kalusugan, lalo na sa ating edad? Naranasan niyo na ba yung pakiramdam na parang ang bigat ng katawan, mabilis mapagod, o kung minsan ay nakakalimutan ang mga simpleng bagay? Hindi ba't nakakalungkot isipin na minsan, ang gusto lang natin ay maging malusog at masaya sa piling ng ating pamilya, pero parang may humahadlang? Kaya naman sa video na ito, tatalakayin natin ang siyam na pagkain na akala natin ay okay lang sa refrigerator, pero sa totoo lang, dapat pala nating iwasan. Hindi na natin pag-uusapan ang itlog dahil alam naman natin na ito ay parte ng ating kultura at masarap sa umaga, pero meron pang ibang mga pagkain na mas mapanganib. Kung nais niyong malaman kung ano ang mga ito at kung paano naiiwasan ang mga sakit na dala ng mga ito, manatili kayo at tapusin ang video. Dahil sa dulo, mayroon akong isang tip na sigurado akong ikagugulat ninyo at magpapabago sa pananaw ninyo sa inyong kalusugan. Kaya tara na't simulan natin. Ang unang dapat nating tingnan ay ang mga processed meats o mga delatang karne na madalas nating bilhin dahil sa bilis at dali nitong lutuin. Halimbawa na dyan ang hotdog, tocino, longganisa, at pati na rin yung mga nakakan na corned beef or spam. Alam ko, masarap yan at madalas nating ulam lalo na kapag nagmamadali tayo. Pero alam nyo ba, maraming preservatives, sodium, at iba pang chemical ang mga ito para tumagal ang shelf life nila? Ang mga sodium na ito na siyang nagbibigay ng alat sa pagkain ay masama sa ating puso at bato. Kung sobra ang sodium sa katawan, tataas ang blood pressure natin na siyang sanhi ng high blood pressure na isa sa mga pangunahing dahilan ng heart attack at stroke. Bukod pa dyan, ang mga preservatives na ginagamit ay may mga chemical na tinatawag na nitrites na sa paglipas ng panahon ay maaaring maging sanhi ng iba't ibang uri ng cancer. Kaya ano ang alternatibo? Mas mainam na maghanda ng sariwang karne o isda. Kung gustong-gusto talaga ang tosino, bakit hindi gumawa ng sarili mo? Mas alam mo kung ano ang sangkap na nilalagay mo at mas mababawasan ang sodium. Pwede kang gumamit ng honey o kaunting asukal para sa tamis at suka para sa lasa sa halip ng mga ready-made na seasoning. O kaya naman, bumili ng fresh na manok o baboy at lutuin ito. Mas makakatipid ka pa at mas masustansya para sa iyong pamilya. Ang ikalawang dapat nating iwasan ay ang mga sugary drinks o mga matatamis na inumin.
Alam ko, madalas tayong umiinom ng soft drinks o mga juice na nabibili sa lata o bote. Lalo na dito sa atin, ang lami ng iced tea o orange juice na paborito natin. Pero alam nyo ba, ang mga ito ay halos puro asukal. At ang sobra-sobrang asukal sa paglipas ng panahon ay magiging sanhi ng type two diabetes. Dahil sa edad natin, mas hirap na ang ating katawan na i-process ang asukal. At kapag mataas ang sugar level sa ating dugo, nakakasira ito sa mga nerves, sa mata, at sa ating puso. Mas madaling kapitan ng sakit ang ating katawan. Ano ang dapat gawin? Tubig lang mga kaibigan. Simpleng-simple, di ba? Kung sawa ka na sa tubig, pwede kang maglagay ng hiwa-hiwang lemon, pipino, o kalamansi para magkaroon ng lasa. Meron ding mga herbal tea na masarap tulad ng salabat o tsaa na may honey. Mas nakakabuti ito sa ating kalusugan, lalo na kung galing sa mga natural na halaman. Pangatlo, ang mga full-fat dairy products. Alam ko maraming sa atin ang gustong-gusto ang gatas o yogurt, lalo na yung mga matatamis na flavor. Pero ang mga ito ay puno ng saturated fats na nakakasama sa ating puso. Sa edad natin, mas mahalaga na bantayan ang cholesterol level natin. Kapag mataas ang cholesterol, mas madaling mabara ang ating mga ugat na siyang nagiging sanhi ng stroke. Ang solusyon ay simple lang. Pwedeng gumamit ng low-fat o fat-free na mga produkto. Mas mainam din na kumain ng mga sariwang prutas at gulay na mayaman sa fiber na siyang naglilinis sa ating mga ugat. Huwag kakalimutan na ang ating katawan ay tulad ng isang sasakyan. Kung mali ang gasolina na ilalagay natin, masisira ito. Kaya dapat piliin ang mga masustansyang pagkain na magpapalakas sa ating katawan. Ngayon, pag-usapan natin ang ikaapat na dapat nating iwasan, ang instant noodles o mga noodles na madaling lutuin. Napakadali, di ba? Ilalagay lang sa mainit na tubig at may masarap na ulam na. Pero alam nyo ba, ang mga noodles na ito ay puno ng sodium, M S G, monosodium glutamate, at iba pang mga additives na masama sa ating kalusugan. Sabi nga ng mga lola, kung masyadong madali, may problema. At totoo yan. Ang M S G na ginagamit para maging mas masarap ang mga noodles ay masama sa ating utak at sa ating nerves. Bukod pa dyan, ang mga noodles na ito ay gawa sa processed flour na walang gaanong sustansya. Parang kumakain lang tayo ng hangin na may alat. Kaya ano ang alternatibo? Pwedeng gumawa ng sariling sopas na may manok o gulay. Mas masarap at mas masustansya pa. O kaya naman, gumamit ng mga sariwang noodles at lagyan ng mga sariwang sangkap. Mas maganda ang kalusugan natin kung maglalaan tayo ng kaunting oras sa pagluluto para sa ating sarili at sa ating pamilya.
Hindi kailangang maging magaling na chef. Ang mahalaga, alam mo kung ano ang mga sangkap na nilalagay mo. Ang ikalima, ang mga refined grains o mga pagkain na gawa sa puting harina. Halimbawa na dyan ang white bread, white rice at mga pastries. Masarap ang mga ito lalo na kapag mainit at may kape. Pero ang problema, sa proseso ng paggawa sa mga ito, nawawala ang mga fiber at iba pang sustansya. Kaya ang naiwan ay puro carbohydrates na mabilis maging asukal sa ating katawan. Naalala nyo yung sinabi ko kanina tungkol sa asukal? Ganon din ang epekto nito. Ang dapat nating gawin ay pumili ng whole grains. Sa halip na white rice, pwede tayong gumamit ng brown rice o red rice. Mas matagal maluto, pero mas marami itong fiber na nakakatulong sa ating panunaw. Sa halip na white bread, pwede tayong bumili ng whole wheat bread. Mayroon ding mga tinapay na may mga buto-buto na mas masustansya. At sa halip na kumain ng mga pastries, pwede nating kainin ang mga prutas na sagana dito sa Pilipinas tulad ng saging, mangga at papaya. Mas masarap na, mas masustansya pa. Ang ika-anim ay ang mga salty sauces o mga maalat na sarsa. Alam ko napakahalaga ng toyo at patis sa ating mga luto. Hindi kumpleto ang adobo o sinigang kung walang toyo o patis. Pero ang mga ito ay puno ng sodium na siyang dahilan ng high blood pressure. Naaalala niyo yung sinabi ko kanina tungkol sa high blood? Ganun din ang epekto nito. Ang dapat nating gawin ay bawasan ang dami ng toyo o patis na ginagamit natin. Pwede rin nating gamitin ang mga natural na pampalasa tulad ng bawang, sibuyas, luya at iba pang herbs. Mas mabuti kung gumagamit tayo ng low sodium na mga sarsa. At ang isa sa pinakamahalagang gawin ay ang tikman muna ang luto bago maglagay ng asin o sarsa. Minsan, sapat na ang lasa ng mga sariwang sangkap. At ang ikapito ay ang mga fried foods. Napakasarap ng lechon kawali, crispy pata at fried chicken. Pero ang mga ito ay puno ng trans fats at saturated fats na masama sa ating puso. Ang mga taba na ito ay nagiging sanhi ng pagbara ng ating mga ugat na siyang nagiging sanhi ng stroke at heart attack. Ang dapat gawin ay i-bake, i-steam o i-grill ang mga pagkain. Mas masarap pa rin ang inihaw na manok o isda, di ba? At mas malusog pa. Kung hindi talaga maiiwasan ang fried foods, gawin itong paminsan-minsan lang at gumamit ng healthier na mga mantika tulad ng olive oil o coconut oil pero bawasan pa rin ang pagprito. Ngayon, nasabi ko na sa inyo ang pitong pagkain na dapat nating iwasan. Alam ko madali sabihin pero mahirap gawin. Pero ang mahalaga, nagsisimula tayo sa maliliit na hakbang. Hindi kailangang baguhin ang lahat ng sabay-sabay. Pwede tayong magsimula sa isang bagay. Halimbawa, sa halip na bumili ng soft drinks, tubig muna.
Sa halip na bumili ng processed meats, bumili muna ng sariwang karne. At unti-unti, magugulat na lang kayo, nasasanay na kayo sa mas malusog na pagkain. Sa dulo, gusto ko lang na tandaan natin na ang ating kalusugan ay ang ating pinakamahalagang yaman. Kung wala tayong kalusugan, paano pa natin ma-enjoy ang buhay kasama ang ating pamilya? Hindi natin kailangan ng mamahaling gamot o supplements. Magsimula tayo sa ating kusina. Magsimula tayo sa ating refrigerator. Huwag niyong kakalimutan na ang bawat maliit na pagbabago ay may malaking epekto. Kung gusto niyo talagang maging malusog, huwag niyong hayaan na ang mga pagkain na akala niyo ay okay lang ay maging sanhi ng sakit ninyo sa hinaharap. At ngayon, ibabahagi ko na ang huling dalawang pagkain na dapat nating iwasan sa ating refrigerator. Ang ikawalo ay ang mga sugary condiments o mga sarsa na matatamis. Alam ko, gustong-gusto natin ang ketchup at mayonnaise, lalo na kapag kasama ng fried chicken o fries. Pero ang mga ito ay puno ng asukal at sodium. At ang huling-huli, ang deli meats na madalas nating makikita sa mga supermarket. Ito ay mga pre-cut na ham at salami na madalas nating ginagamit sa sandwiches. Ang mga ito ay puno ng preservatives, sodium at nitrates na nakakasama sa ating kalusugan. Kaya ano ang dapat gawin? Gumawa ng sariling sarsa. Pwedeng gumamit ng sariwang kamatis para sa ketchup at gumamit ng kaunting honey para sa tamis. At sa halip na bumili ng deli meats, pwede tayong mag-bake ng manok o turkey at hiwain ito para sa sandwiches. Mas masustansya at mas masarap pa. Kaya mga kaibigan, tandaan natin, ang kalusugan ay nasa ating kamay. Ang bawat desisyon na ginagawa natin sa ating pagkain ay may malaking epekto sa ating buhay. Kung meron kayong mga kwento o mga tips na gusto nyong ibahagi, huwag kayong mag-atubiling mag-comment sa ibaba. Gusto kong malaman ang inyong mga karanasan. Kung nagustuhan nyo ang video na ito at nakita nyong nakakatulong ito, paki-like at mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang tips at impormasyon tungkol sa kalusugan. At syempre, huwag niyong kakalimutan, ang buhay ay isang regalo. At ang pinakamahalagang regalo na maibibigay natin sa ating sarili ay ang maging malusog. Maging malusog at masaya sa bawat edad.